Okay guys, so welcome back sa ating channel natin ngayon guys. So ngayon naman, tuturo ko naman kayo guys kung paano mag upload ng ano na na no. Tuturo ko naman kayo guys kung paano ah, ba yan? Naantok pa ako guys. Okay. Ayan. Gagawin muna natin, may tutorial ako sa inyo guys. Kaya gagawin nyo lang guys, paano i-upload ng ano guys, ang Nataraki na jeepney. Paano ito gawin? Panoorin ang aking tutorial. Ayan. So, naka, naka ano to guys, nasa naka, naka ano to guys, naka Max Please tayo. Naka Max Please tayo ngayon guys. So, so nag-comment ako. Ayan. So, gagawin ko naman dito guys is ano naman guys, dito. Ayan, Nataraki. Ang gawin nyo lang dyan guys, pindot-pindot din, pakipindot lang tong ano guys, yung tong, tong link. Yan, yung Mediafire. Click lang natin yung Mediafire. And then click na natin tong download. Ayan. Click nyo lang yung kulay blue na yan. Kulay blue na button ito. Yan. Pindutin na lang yan. And then, i-download din na yan. Ayan. So, eleven point seven four M B lang siya. So, malapit na siya ma-download. Ayan, natapos na siya. Ayan. So, gawin naman natin. Gawin naman tayo sa Zarchiver. Ito tayo sa download. Hanapin ng Nataraki. Ayan. After nang hanapin yan, tinreview na muna sa Nataraki yung folder niyan. Extract here lang natin siya kasi wala siyang password. <coughs> Sorry. Pindutin lang natin to. Review muna natin siya. So, pakitingnan naman to guys. So, wala siyang ano guys, wala siyang T X D file, kundi D F F lang meron siya. So, <clears throat> ang gawin nyo, G T A I M G tool muna kayo guys. Pindot ng uh, Open I M G. And then, punta kayo sa Android, data tong then com the Trackstar. Naka ano kasi ako guys, na, naka G T A five ako na ano guys sa modpack. Naka G T A five modpack ako, kaya meron ako dito Cleo. Meron akong Cleo. Pwede ko siyang gamitin. Yan, pindutin na lang to guys, ito oh. Yan, yan, pindutin na lang yan. And then, down, tayo sa download. Katapos naman yan, punta tayo sa Nataraki. Nataraki, hindi pa kipindot lang itong, itong D F F. D F F ha, pindutin, select lang natin yan, select lang. Skip ko na to para, para sa rebuilding na. Re-rebuild na natin siya, skip na natin to. Ayan, so na-rebuild na natin siya. Gawin naman natin, ito tayo sa T X D tool. T X D tool ha. Pindutin lang natin to guys. Ito pipindutin nyo.
Ayan, pindutin lang tong box na to. And then, select lang to. I-click nyo lang yan. Click nyo lang yan. Yan, and then select na natin. Ito na select sa baba. And then, gagawin naman natin yan. Kung wala siyang T X D, kung wala siyang T X D na nilagay na file na Nataraki, gagawin na lang dito guys. Pindot, pindot lang to. Pindot lang to. Yan plus, <clears throat> pipindutin na lang yan. Plus, from images. Kasi wala siyang T X T. So, kung saan yung kung sinilect guys, so para sa akin, gusto ko without alpha. Ayan. <clears throat> So, hanapin lang ang download. Huwag nyo i-click to guys ha, itong box sa baba. Huwag nyo i-click yan sa baba, syempre. Huwag nyo i-click yan. Yan. So, na-click ko siya. Bawal yan, syempre. Ang i-click nyo, alam na ba guys ang i-click ko dito, ha? <clears throat> Ang i-click natin dito, not this one. Kundi ito. Ayan, click na natin yan. Hindi yung box. And then, so walang, so meron ako din dito ng mga pack ko dito. Yan, oh, mga dinownload ko. Sorry ha. Pasensya na. Si sa Google ko lang dinownload yung mga yan. Nataraki. And then, Cubao. So, wala siyang T X T guys. Pero, i-check na natin to lahat to. Check natin lahat ng yan. Ayan. Check lang yung mga yan. Ayan. Ayan. After na ma-checkan yan lahat na yan, kompletuin naman na lahat yan. Pindutin lang to guys. I-click lang natin to. Click lang natin tong ano. Itong check button. Check yan. Yung check sa taas, pindutin natin yan. And then sa A P K website tayo ngayon guys. Paki-follow ang tutorial guys, and ito lang yan. Pindutin ng kay sibling. Pindutin ng Fast overwrite and core capital. Off natin na enable cam norm. And then, nire and then punta kayo dito guys, rin natin ang model name niya. Ito lang ang model name. Hindi natin tear, ipipaste yan. Pony. Pony yung ano guys, D F F natin sa index niya, pony din. <clears throat> Okay na natin siya. Pero pindot lang ako, okay sa baba. Hindi yan, hindi yan na yung gagawin nyo guys. Nandiyan na yung banda guys. T X T, T X T tayo guys. T X T, T X T.
<coughs> Skip na natin to. So ito guys, coming soon natin ito lalaroin tong G T A S A with gameplay tayo guys. Ayan, coming soon na yan guys. And then, wala kasi tayong G T A five dito guys. Nag-download kasi ako ng G T A five dito. I think. Nasa Mega Downloads kasi yun guys eh. Hindi ko makita. Ay, hindi ko makita. Wala kasi ako dito Mega Downloads guys. Sorry ah. Wala akong Mega Downloads eh. Na-install naman yan guys. Na-install naman siya. Pero hindi ko lang makita yung ano guys. Hindi ko lang makita yung install ko. Saan na ba yung Mega? Hindi ko makita eh. May Mega kasi dito hindi na dito na ano eh, na link. Meron ako dito hindi na ng Mega. Sandali. Ah. Ayan, Mega Privacy Files, Mega Logs. So meron ako lang Mega Log na zip. So hindi ko lang ba't may zip dito. Pambihira talaga eh, no. Media, wala siyang media. O B B, wala siyang O B B. Wala siyang temp. <clears throat> Makikita natin tong ano guys. Etong Mega Downloads is dito tayo mag ano guys, mag-create tayo ng folder. Ano, no, no, no. Hindi, mag-create ng folder. Create new folder. And then, ah, ah, okay. Create tayo ng new folder. Ilang minuto na ba ito? eight minutes na. Sobrang haba na ng video natin. <clears throat> Download ako. Lagay ako dito Mega Downloads. Ayan. Mega Downloads. Paglalagay ako dyan. Okay, so balagay natin ito yung T X T tool guys. So hindi pa rin siya tapos. Malapit na siya matapos. Eh, sobrang tagal nga lang. Ayan, so okay na nga pa siya guys. Ayan na siya, na-check na natin lahat ng to. Ayan. Pindutin lang okay sa baba, pindutin lang yan. At saka pindutin itong ano guys, pindutin itong three dots sa taas. Ayan, pindutin lang natin yan. Click lang natin. And then, kung makikita nila natin guys, may show preview, add, add category, filter categories, check D F F, reveal cache, info, close. So, ang gagawin naman natin dyan, hindi nagki-click ang show preview, add category, filter categories, check D F F, info, tsaka close. Ang i-click natin dyan is yung reveal cache. Yes na natin yan. Hindi na guys, magre-reveal na siya. Yan. Pag na-reveal na yan guys, pwede na kayo maglaro. Okay na yan lahat ng guys. Okay, so thanks for watching.